Good morning, good morning sa atong mga ka-idol. Yes, sa ating mga ka-idol. Shoutout, shoutout, big shoutout sa ating mga subscriber, followers dyan, mga ka-idol. Sobrang linaw na, mga ka-idol. May lumabas na yung init sa kalangitan, mga ka-idol. Wala na, dumaan na yung bagyong Kabayan. So, pwede na makapaglaot mamaya, mga ka-idol. Hindi na katulad gahapon yung sobrang lakas. Pero maraming mga lubid, mga ka-idol. Kasi pagdaan yung bagyo, mga ka-idol, mukhang ano, mukhang Spider-Man yung mga lubid dito. Dobleng ingat kasi yung mga bangka natin, mga ka-idol. Kaya ginatali marami, mga ka-idol. So, pwede na makapaglaot mamaya, mga ka-idol, kasi wala na yung bagyo, mga ka-idol. Sobrang linaw na yung karagatan natin. Safe, safe na tayo. Safe na tayo maglaot mamaya at saka papayag na din yung Coast Guard mag-clear ng ating mga book, mga ka-idol. Magpalalagbok na mamaya at saka shoutout na rin sa ating mga bangka dito, mga ka-idol. So, ayun, mga ka-idol, pwede na tayo maglaot mamaya, mga ka-idol. Wala na, hindi na tayo mabilar mamaya. Kasi linaw-linaw na yung karagatan natin. Hindi katulad gahapon, yung isang araw, sobrang laki ng alon. Ngayon, wala na. Malinaw na yung panahon, mga ka-idol. At saka shout out na rin sa inyo, sa ating mga ka-idol dyan. Sa hindi pa nakapagpindot sa aking YouTube channel, pindutin nyo na. And subscribe and like. The notification, mga ka-idol, para tuloy-tuloy yung panonood nyo sa aking YouTube channel, mga ka-idol. At sana magustuhan nyo yung mga video ko, mga ka-idol. And thank you, God bless. Kasi kagigising ko pa lang, mga ka-idol, kaya ito yung boses ko.